Hey, what's up guys? My name is Born and welcome back to my vlog.
Magdadala dyan.
Yung isa, wala yun.
Ayan. Ayan, with screen na yan. Kasi walang ano eh.
Malaki yan, pre. Ah. Oh.
Oh, ba't iba sukat mo kuya?
Mamaya na.
Kabit mo na lang to.
Oo. Kasi muna natin.
Paalam ako mamaya. Kaya, punta akong S S. Bilang ako.
Ayan, bali po yung bintana ko.
Tubig, putang ina, saka ilaw.
Bintana, ayan. Gawa ko pala. Ang ganda ng langit, kulay blue.
Tatlong beer, putang ina.
Hindi ko lang eh. Oo nga eh. Ang, ang init eh.
Ganda ng frame niya.
Ha?
Swerte mo yung frame ginamit sa'yo.
Kaya nang ano, iba na nga sa'yo eh.
Sabi niya ano eh, siya na daw bahala eh. So ito na yung bintana.
Oo.
Yung sliding na nakabit. Ready na pala to. So anytime ano.
Oo. Screen na lang ang paggagawa mo.
Sky, ito ka. Tingin dito. Yeah. <laughs> Ito yung isa. Sky, salamin na. Kung basagin ha. Baka batuhin mo, basagin mo. <laughs>
Laki, pre.
Ha?
Malapad.
Lakad.
Hmm.
Okay, so guys, uh, ito nagpapagawa ko ng, uh, papalagyan na na kami ng uh, sliding window, kulay puti ang pinili namin. Ito, uh, sabi ni Kuya, uh, ang nilagay daw, ang ginamit daw yung medyo maganda na, yung ready na daw yung screen. Ayan oh. Ayan. Ayan oh, sinulatan ng mga bata. So, ayun. Uh, nakuha ko to ng ten thousand. ten thousand yata. Oh, ten thousand, tatlo na siya. Papakita ko yung sukat kung magkano. I-flash ko na lang sa screen kung magkano talaga yung nakuha ko dito sa sliding na to. Kulay puti. Napakaganda. At uh, ito pa yung isa, napakalaki. four feet by four feet naman to. Sobrang laki oh.
Ayan, so titingnan natin ito mamaya yung finishing product kung anong magiging itsura niya. Okay, napakamura talaga nakuha ko dito kasi nag-ikot na ako dito sa buong Caloocan. Ito lang talaga yung pinakamura. Yung iba mahal. Yung four, four two nga na four by four feet by four feet. Sa iba four seven, four five, just four three. Ito yung pinakamura, four two. Yung white medyo mahal siya. Uh, siguro tingnan ko kasi kinanvas ko talaga to eh. Yung walang screen, may screen, tsaka yung white, tsaka yung black. Okay, mamaya i-check natin. So, panoorin muna natin yung habang ginagawa nila. Pinagawa kong uh, window sliding. Ayan, di pa siya tapos. Babalik daw sila mamayang uh, one P M kasi nagkamali ng sukat, nagkabaliktaran sila dun sa isang, uh, isa kong uh, window. Yung baling sukat na ito, uh, yung height yata nagka, nagkapalitan sila ng isa. Bali tatlo kasing sliding yung pinapagawa ko. Pero itong isa, yung una, tapos na. Ayan, napakaganda. Ayan. So bali ito guys, uh, tatanggalin nyo na to yung mga sticker na yan. Ayan, yung sticker na yan, dapat nyo natanggalin yan kasi pag mainit, nag-aano yan eh, dumidikit dito sa mga aluminum. Tapos, uh, hindi na siya, ano na siya, uh, durog-durog na, mahirap na tanggalin. So pangit. Eh, kaya ito, all white naman to, maganda. Ayan.
So, pakita ko lang mamaya ah. Ah, pupunta muna ako dun sa binilhan ko ng sliding kasi uh, ano eh, babayaran ko na yung balance. Yung balance ko na kalahati dahil ten thousand inabot nito. five thousand na yung na-down ko. Uh, babayaran ko muna para mamaya wala na akong problemahin. Papakita ko sa inyo yung location nila dito lang sa may C three. Napakamura. So, punta muna ako dun ha. Bye-bye. Bale guys, ito yung C three. Ayan. Ang ginagawang ano. So, ito. Guys, sarado sila na. Ayan na. Ano? Ayan. Yung ano to eh, liwanag. Sa banyo to ha. Gusto ko. So, bali ito guys, yung sasabi kong sticker. Kailangan tanggalin nyo na yan. Yung parang ano lang niya yan eh. Ah, ayun o, nakalagay oh, friendly reminder. Please remove the adhesive. Ayan, ito na yung ano. Okay, napakaganda niya. Uh, sliding na kulay white. Mas mahal nga lang yung kulay white.
Sige.
Alignment yan sa gulong. Pwede mo siyang i-adjust.
Pag wala sa ano yung ano.
Hmm, pag wala sa hulog.
Ah, sa gulong mo ya ano.
Oo.
Ah,
Papangat mo yung gulong.
Ano yung gulong.
ganun pala.
Malalim yung gitna, oh. Tingnan mo.
Ayan, no. Pag ganyan, no.
Oo nga.
Wala sa ano.
Hindi pantay yung ano.
Oo, sa semento kasi yan. Kaya di mo kagad makikita yung diferensya ng bintana.
Wala J-Mac.
Tapos,
Sky, alis ka dyan, Sky. Dito ka, Sky.
Iti ita.
Hindi mo kita. Alis ka muna, mamaya na. Maano ka dyan, mahulugan ko. Hi guys, so welcome back. Ito na pala yung nagawa kong sliding. Ayan po. Ayan, napakaganda. Tingnan nyo po, kulay white siya. Ayan. Ah, kabilaan po yan. Ayan. Ito. Mas makapal siya. Ayan. So ito, kabilaan yung bukas. Napaka-smooth ng pagbukas sara. Napakalambot. Hindi siya matigas. Ayan. Diba? Ganda. I, di ko alam kung magkano yung price na ito. Hindi ko na matandaan. And so, guys, gali, bali yung paggawa ko dito sa salamin ko. Ayan. Yung four feet by four feet. Ilalagay ko yung buong price sa, dyan na lang sa screen kung magkano. Uh, three five tong malaki. Ayan. Tapos, three five pala yung kulay black. Tapos, three one naman yung ito. Tapos, two nine yun nandun. Ayan, two nine. So, bale, nagdagdag ako ng dalawang daan kada isa kasi uh, pinapalitan ko ng white. Black nga dapat yan. Ang maganda kasi, yung white, mas makapal siya. Tapos, powder coated daw to. Hindi daw basta-basta or hindi siya kukupas yung pagka-white niya. So, magandang klase to ng, ng ano, ng aluminum. Tapos, ayan, nilagyan nila ng, ito, ready for sliding na pala to. Ayan o. Ayan, ito para to sa sliding. So, yan, may sealant. May sealant na para hindi siya papasukan sa loob ng, ng tubig kahit malakas yung ulan o may hangin na tinutulak yung, yung ulan. So, yun nga guys, uh, blinds na lang kulang dito para hindi masilaw. So, yun lang muna for today guys. Puprompt ko na lang yung price kung magkano yung nagastos ko dito. Ang total niya kasi is ano lang eh, Uh, ten thousand one hundred pesos total, tatlong bintana na.
Ayan, masilaw na. Good morning, sunrise. Ayan po, ang difference ng salamin niya, tinted. Ito, tinted. Ito yung walang salamin. Ayan. Ayan po yung tsura nung nabili naming sliding window. Ayan. Okay. Mas makapal daw to sa ordinary na ano. Uh, powder coated daw tong sliding window na to. Yung bakal na ginamit. Yung kulay white. Uh, tapos papakita ko rin yung isa. Ayan. Easy lock lang siya. Oh. Ang dali-dali lang isara. Malambot. Malambot yung gulong. Ayan. Ayan, napakalambot. Dali lang, di ba? Ganun rin siya. Easy lock rin. Ay. Walang salamin at may salamin, tinted siya. Hindi siya gaano ka-tinted pero okay na yung pagka-tinted niya. Medyo mawawala yung init, yung silaw. Okay. So, yun lang guys. Back to you.
So yun lang guys. Hindi ka pa subscribe sa channel ko, please click the subscribe button and also like this video.